Jun!
Ito ba yung Jun dyan?
Ikaw!
Ikaw? Ikaw? Yan ang pang Miss Universe. Ayaw niya, nahiya sa camera. Shout out lahat sa inyo. Dito na uli na si Boss Jun. Umalis? Ah, ayan.
Alis namin yung Boss Jun.
Kaalis lang.
30 minutes siguro na.
Tumawag siya sa akin, sabi niya may kukunin lang daw siya. Tignan natin ang mga na ibang. Good morning. Ito na yung kulay niya. Yung off-white. Ito na yung kulay niyan.
Ano yung kulay niya?
Wow, off-white.
Gatas?
Wow, parang gatas.
Wow.
Ito, eh, pinto mo, Kalaguna, oh. Ang ganda na ng pinto. Yayamanin. Hello, boss. O, ito, oh. Ito na to. Yan, ang ating mga katrabaho. Shout out sa inyo lahat. Wow. Ito. Ah, pero ito pang ano. Ito lahat kasi yung electrical. Yan. Ang drop ng ating, yeah. Wala nang grout. Kulang pa lang sila sa grout. Pero ayos na. Ito, tempered glass. Bowl, banyo. Lavatory. Nag-ikot-ikot kami sa San Fernando ba yun? Mexico. Yan na, ang kanyang magiging kwan. Tapos dito sa, ano to, ibang Decaston pa rin.
Decaston niya?
Ayan. Wow, yayamanin. Okay, okay.
Alin?
Lokata pa yun.
Pina-order ko to sa kay Boss Jun. Pamerienda natin sa ating mga katrabaho. Shout out, bro. Ayan. Yung konting salo-salo.
Ano, tingnan mo na. Ikaw na lang mabigay sa kanila.
Oh, ito.
May pangalan.
Hindi, sige, sige. Ikaw magkuhan. Ikaw magkuhan.
Oh, may pangalan naman to.
Ninong pasalinda nung putakte.
Sige.
Ano yung putakte yan?
Ay, bulakti.
Ay, bulakte. <laughs>
Mga mahihiyain yung aking mga panauhin. Oh, ay lumabas.
Oh, para masikat niyo muna yung ano.
Ayan. Oh, yan. O, labas kayo dito.
Ay, sa ano.
O, labas kayo lahat dito. Sige, sige. Si Jun ang kuwan ha, si Jun ang siyang nakakakita sa galaw nyo, kaya sabi niya,
Ano? Eh, pero mapako ka rin, no?
ayan. Meron tayong Thanksgiving sa ating mga katrabaho. Ikuha natin ano, nagbibigay si Mrs. ng take to 25 kilos, 25 plus. Meron tayong pinagawang t-shirt ni katrabaho para sa kanila pag nagtatrabaho sila. Ayan, mga bigas nila.
Oh, kanya si, oy, sa inyo na. Si Ferns.
Oh.
Tapos sa Ferns na, maglando ko ng bigas, ha?
<laughs>
Sabi ko, sabi ni Madam.
Ito ang ating Thanksgiving sa kanila.
Joke lang, George, ha?
Part kasi sila ng nagpapakahirap na para matapos ang aming dream house. Yun lang naman yun. Oy, ikaw? Ikaw?
Makakaunga na ako.
Eh, ay, dalaya kayo yan, lamesa.
Bakit? Understand na yon. Pero sa bigas, kasali kayo mabibigyan, no? Lahat kayo. O, yan.
Sige. Tawagan mo na lang ng isa-isa, no?
Nasa yung mga ito ako. Wala naman ako subscriber, are, memories ko to. Kumbaga, are, pag pinapanood ko, na sana napasaya ko kayo sa konting yun. Si Boss Jun ang nag-decide ng kuwan, ha?
Oh.
Kasi ito,
Hindi, di ako decide, ikaw.
anong ako? Yun na.
Ako, ano lang ako eh, taga...
Sige, bunutin mo na isa-isa.
Ayan. Hindi, may pangalan. Di siyempre, tawagin mo sila. Oo.
Ayan, oh.
Size by size.
Dapat kayong dalawa ang ano, oo, siyempre, para mas maganda.
Oh, hawakan mo. Ikaw, ma! Oy, ma! Ma, hawakan mo, hawakan mo. Michael, Michael, ikaw magkan dito.
Wala marini ako. Ikaw na lang.
Michael, sino Michael dito? O, yan.
Michael.
Yan yung sukat nyo, ha?
Mo, yung ano?
Junior. Sige, alam na nila lahat. Sila may tigi-tigi sa bigas yan.
Oh, namatay to.
Junior.
Mommy die.
Di, sige, naga na.
Puro junior nandito.
Tatay Boy.
Tatay Boy.
Yan ang suot nyo to. Habang nagtatrabaho kayo dito.
Ayan, meron silang ano, binigay na pinaka ano,
Pang-pista ko yata. Pagka ako, naka-uniform kayo. Berlon.
Oh,
souvenir sa mga
Masal din
Tama yung spelling ha, magkamali.
Okay na, ito yung ano natin, ito yung pinakabantay natin dito.
Huwag akong sisihin nyo. Marvin.
Ayan.
Marvin.
Ama, Marvin.
Yung hindi nabigyan ng t-shirt, yung anak ko lang, yung
Marvin.
Tama, tama.
dalawang pinagtatrabaho ko. <laughs> Ayan, yung mga sila.
Paul. Paul.
Paul,
Ba, ba't may Miko?
Ba, meron ka pala.
Akin naman niya eh.
Oo, pala.
Oh, isa ako. Akin pala to. Arvin.
Ayun.
Yung kay George ha, XXL. <laughs>
Eh. Tay. Tama yung mga sukat ha. Kayo ang nagtinanong siguro nito kung...
Oo, kumuha ko naman ng sa kanila sukat.
Yeah. Oh, Ron J.
Ron, si Blokte.
Bulakte.
Ay, black. <laughs>
Thank you po.
Maraming salamat po sa sponsor.
Oh, ayan ha. Oh, J, R.
Ay, you know.
Yun.
Para maging tatay ko.
Ah, si JR pala yung laging nagwawalis.
Oh, ay, nagmamali, oo.
Pare, si George. George.
Si George, hindi ko nakakalimutan, hindi ako pinapansin eh. Suplado. <laughs>
O, ano pa, J. Dalawa ng J. O, isa pa lang. Yan.
Ayan, kompleto na, no?
Meron pa isa, oh.
Ito,
Si June.
Ito ba yung dyan?
Ikaw!
Ako pala yun. Okay, salamat ha.
Ah!
Oo, thank you, thank you sa mga ano natin.
Saan yan to? O, ito, plastic.
Oh.
Ngayon, tapos na tayo sa yung walang t-shirt, no, sinabi ko na. Si Boss Jun ang bahala magbigay sa mga latest comer. Tama ba yun?
Yung huli na.
Ngayon, pero sa bigas, lahat kayo kasama. Ayun, naroon.
Tigis na kayo.
Pagka hindi nyo kayang dalhin ngayon, kukunin ko. Kailangan iuwi nyo. Huwag nyo isasakay sa ako na. Kailangan bawat isa sa inyo, naka-single kayo.
Binubuhat.
<laughs> Ay, kain na tayo dito.
Oh, yan, kaya na.
Oh.
Sige, merienda na kayo.
Merienda muna tayo.
Merienda muna, merienda muna.
Yeah. 2024.
Mag-umpisa na kayo kumuha ng inyong mga plato-plato. Umpisa na natin.
Isa na.
Omo,
Ilan lang.
Tayo lang tayo, yun ang isipin niyo. Ay, ito yung mga bowl.
Ano mga palugtuan?
Hoy!
Ano, boss?
Sana napasaya namin kayo sa munting aming nakayanan ha, hanggang yung... O, kain tayo. Uy, Queen! Baba kayo dito. Pwede kayo kumain ng dami pagkain ha.
Tirahin mo daw.
Huwag kang <laughs> Yan oh, dami.
Pati balak ka lang ganyan.
Oh, sinong gustong puto? Hoy! Gusto yung puto? Puto. Yan. Kain lang kayo. Huwag kayong titigil hanggang hindi kayo nagsusuka.
Paupo lang.